Nagre-redondo lang ang makina nito. Yung gasolina ayaw tumuloy doon sa karburador dahil marumi ang fuel system sa mga linya ng fuel hose tsaka fuel pipe. Pati doon sa fuel filter, barado. So tignan na po natin mga kaibigan. Barado itong fuel filter, kailangan tanggalin at tignan natin. I-disconnect ko na yung mga fittings dito para bunutin na lang itong mga hose. So niluwagan ko na rin itong clamp. Bunutin na itong mga hose. Okay, tanggal na. Alisin na itong filter. Sus, ang daming dumi.
Ay fuel filter.
Dumi, nagbabara oh. Palitan na yan. So linisin natin yung fuel supply hose. Ito papunta doon sa pump dito. At ito papunta doon sa likuran sa tangke. Itong fuel pipe na ito. At dito sa lumusot, ito yon hanggang dito sa papuntang likuran. Itong pipe na ito. Itong malaki. Hanggang dito sa likuran. Itong fuel pipe na ito. Dito ko tinanggal ang fuel filter. At ang karugtong nito papunta doon sa tangke. Nitong tangke dito. Ito yung hose. Ito ang in papunta sa fuel filter. At dito ang out papunta doon sa pump. Papunta sa makina. So bugahan ko yung dulo nito, lalabas dito ang mga dumi. Hangi, kailangan linisin ang linya ng fuel para matanggal ang mga dumi. So linisin na natin. So i-disconnect na natin tong fuel line ng hose tsaka fuel pipe. Dito natin sundutin ng hangin. Yan. So bugahan na natin ng hangin dito. Dito sa tubo ito. Suksok dito.
At dito lalabas ang mga dumi na fuel. So malinis na itong linya ng fuel papunta doon sa karburador. At ito naman ang sa return pipe ang linisin, itong maliit. So bunutin na natin tong hose. Ayan. So dito lalabas yung gasolina pag binugahan doon sa harap. At ito po ang return hose. Meron siyang Y-type connection dito. Dito tayo maghangin papunta doon sa likod. Dahil yung itong hose na to, papunta ito sa papunta ito sa karburador. Ayan, supply hose ito. Papunta dito sa karburador papasok. Ito yung linya. So ang return nandito lang. Dito tayo magbuga ng hangin. So alisin na natin tong hose galing sa return. So ito, bugahan natin ng hangin. Okay, dito tayo magbuga papunta doon sa likod. Pag hinanginan ko to dito, lalabas to doon sa dulo. Hugasan ng tubig kasi tinamaan ng gasolina. So palitan natin itong lumang filter. Meron tayong nabiling bago. Ayan po. Bago ito. Ito ang luma. So palitan na na itong luma at ikabit na itong bago. So ikabit na ang bagong filter. So dito ang out, dito ang in mula sa tangke, dito papuntang karburador. So ikabit na.
Okay. At ikabit na yung dito sa supply hose. Ayan. Okay, higpitan na lang to at dito rin sa kabila. Ayan. Okay. So, lagyan na lang ng clamp dito sa kabila. Ganyan ang forma niyan mga kaibigan. So, okay na po yan. Lagyan na lang ng clamp at dito, itong clamp ilagay dito. So, magiging ganyan po ang forma niyan mga kaibigan. So, kapag barado po ang mga linya ng fuel nyo mga kaibigan, kailangan pong linisin, bugahan ng hangin. At ganun lang po ang paraan paglinis ng linya ng mga fuel. So, sana nakatulong po sa inyo ang video na ito mga kaibigan. Hanggang sa muli at, ma- at makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.